Panginoon, aking Diyos at aking Ama, ngayong araw, lumalapit ako sa iyo ng may bukas na puso at uhaw na kaluluwa sa iyong presensya. Sa gitna ng mga pagsubok, hamon at kahinaan, buong pananampalataya kong ipinahahayag. Lahat ng bagay ay aking magagawa sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin. Hindi ako nagtitiwala sa sarili kong lakas, kundi sa iyo. Ikaw ang matibay na bato, ang aking kanlungan sa oras ng kagipitan. Kapag dumating ang takot, ipaalala mo sa akin ang iyong pangako. Kapag ako'y nagnanais sumuko, panibaguhin mo sa akin ang iyong hininga ng buhay. Panginoon, palakasin mo ako sa masasamang araw. Bigyan mo ako ng karunungan upang harapin ang bawat sitwasyon. Turuan mo akong umasa lamang sa iyo sa lahat ng oras, sa kasaganaan at kakulangan, sa kagalakan at sa pagdurusa. Naway ang iyong banal na espiritu ang gumabay sa akin ng may kapayapaan, tapang at matatag na pananampalataya. Ngayon ay ipinahahayag ko, ako'y higit pa sa mananagumpay, hindi dahil sa kung sino ako, kundi dahil sa kung sino ang nasa loob ko, at walang anuman, ganap na wala, ang makapaghihiwalay sa akin mula sa iyong pag-ibig. Maraming salamat sa pagiging lakas ko, sa pangalan ni Jesus. Amen.